Boss Cris nyo ngayon, nasa baha pa rin kami, oh. So, ano na? Hindi nyo pa paano ito. And may, di ko alam kung ano sinasabi ito, may paparating doon ng bagyo. Di ko alam kung totoo yun. Kung meron man, mag-ingat naman kayo.
Meron.
Meron.
Bagyong Reagan.
Bagyong Reagan, gago ako, Bagyong Cris ko. <laughs> Kaya is, malalim-lalim din dito. Eh, pwede ko na itapon. Ayun, yung tuhod. Ngayon is, nakakaus na din kami. Ayan, no. Ngayon, nagbabalik na naman, aray. Nagbabalik na naman kasi nyo. Ito, nag-atid na kasi ang katarantadungan. Yung kabukukan. Hindi, joke. Ngayon is mag-aatid tayo ng kaburingan. Kasi wala din ako maisip na content. And ayan, pupunta kami Kalibos para magtrabaho. And i-charge niya muna yung cellphone niya para may magamit ang kapatid niya. Hey, sa story time. Ala siya. <laughs> Ano yan? Ito, ngayon ba din pala dito? Kung gusto niyo lumusong, lumusong kayo. Wala akong pakialam. Hindi, joke. Ngayon pala siya, oh. Pag, ayun, kagising ko lang kasi hindi ako nakapag-ayos. Kung gusto niyo mag-ayos, ayusin natin buhay natin. Hindi, joke. Ayan, nandito na kami sa Rica. Ano, Rica? Rica ba tawag doon? Yung coffee niya? Oo nga, Rica Coffee, no? Oo, Rica Coffee, kung alam niyo yan, oh. Diyan kami. Kaso di kami dyan pupunta. Ano sila, Gold?
Sa refill po.
Ayan, si Refill. Ayan, doon kami nagtatrabaho. Buti nakapag ano na din ako, nakaraos-raos, nakapag-vlog-vlog. Kasi kung di ako makapag-update, walang manonood. Thank you sa mga sumusuporta na dyan pa rin sa akin kahit boring na ba ano ko kasi wala pa akong maisip na content. Eh, abangan nyo yung iba ko content dun lang. Babush.